Ayan. Papakain na naman tayo ng ano, kalabaw. Nandito yung ano natin, yung alagang kalabaw. Ito. Dito linagay ni Papa kahapon eh. Ay, hindi siya nakaakyat. Kahingal lang. Yan. Yan tayo dadaan oh. May daanan dyan pababa. Eh, dito tayo dadaan oh. Yan. Buti lagi may kasama tayo. Ayun oh. Si Medyas, yung aso natin. Oh. Ayun, dinadaan. Sukal. May puno pa ng saging dito. Yan. Doon tayo ano, pupunta sa baba. Ayun yung bayan oh. Makita. Oh. Tataas ng puno rito. Hey! Hmm. Dito tayo. Yung ano natin, pugon. Ayun. Dito tayo. Dito tayo magpapakain. Oh. Habang nagpapakain, nagmamapping tayo. Ilan ang andito eh. View. Yeah. So, diba? Oh. Ang daming ano nakakapit. Mga ano to eh. Hindi ko alam kung ano tawag dito. Ayun oh. Yan pa, iba naman isa. Pahaba. Pag ganito na ano, maaraw na, tas naglakad ka dito sa ganyan na ano, madaming kakapit sa ano mo, pantalon. Ayan o. Oh. Oh, bulaklak na ito, bunga ng ano to eh. Na, ayan, mga damo. Ayan, tulad yan.
Ayan. Kalabaw natin. Di na kumain sa ano bahay. Dito na kakain. Kakain muna tayo. Ayan yung view. Good morning. Dito na naman tayo sa ano, bundok. Papakain tayo ng mga ano, alagang kalabaw. Ayun ah. Mga nagpapakain, dito naman tayo. Tatambay muna dito. Titignan yung view. Ayan ah. Doon tayo tumatambay.